Mozzarella pork cutlet ang niluto ko for dinner tonight at nagustuhan nga talaga ito ng mga bata. Kaya naman tonight ay gusto ko nga ring i-share sa inyo kung paano ako nagluto neto dahil alam ko nga na magugustuhan din ng inyong mga junakis. Meron ako ditong walong perasong pork chop at isa-isa ko nga itong ipa-flatten dahil dito ko mamaya ibabalot ang mozzarella cheese. Actually, pwedeng pwede nga rin kayong gumamit dito ng chicken thigh o kaya naman chicken breast dahil pareho nga lang yung proseso ng pagluluto. At pagkatapos kong i-flatten itong aking mga pork chop ay i-season ko lang ng asin, paminta at paprika para naman mas malasa. Itinabi ko muna itong mga pork dahil ngayon naman ay nag-slice na nga ako dito ng mozzarella cheese. At dahil hindi nga ganun kalapad itong pork ay hinati ko muna itong mozzarella cheese bago ko ilagay dito sa gitna ng pork chop. Pagkatapos nito ay inumpisahan ko na nga itong balutin at inuna ko muna sa gilid at i-roll ko lang ito hanggang sa mabalot na ito ng mabuti. Medyo mabagal nga ang proseso nito pero kung gusto nga natin kumain ng masarap minsan ay kailangan talaga ng tiyaga. Anyways, nung matapos ko na nga itong walong peraso ay nagbati na nga rin ako dito ng dalawang itlog dahil gagamitin ko para sa aking coatings. Iko-coat slightly ko lang itong pork mozzarella dito sa harina at iko-coat ko na nga rin dito sa itlog at ibabalik ko nga rin i-coat dito sa harina. Pagkatapos nito ay sinigurado kong makukoat talaga ito ng itlog bago ko nga ito i-coat ng breadcrumbs. Sinigurado kong na-coat talaga ng breadcrumbs itong pork dahil mas masarap at crispy nga itong mozzarella pork cutlet kapag talagang nabalot ng breadcrumbs ng mabuti. Tayong mga Pilipino kapag ganito nga yung niluluto natin ay sigurado talaga na iulam natin ito sa kanin. Pero dahil meron tayong Diyosawang afam at hindi naman kami lagi-laging nagkakanin kaya gumawa na nga rin siya ng salad pampares dito sa niluluto ko. Actually, hindi naman niya ako binabawalan kahit araw-araw akong magkanin pero nakikisabay na nga lang ako sa salad niya dahil unti-unti na nga rin akong lumulubo. Anyways, after ko ngang i-prepare ang lahat ng mga kakailanganin ko ay nagpainit na nga ako dito ng maraming mantika para makapag-umpisa na nga rin akong magluto. Sa pagluluto ko dito ay medium heat nga lang yung gamit ko para hindi mabigla yung pagluluto ko dito at hindi masunog yung breadcrumbs at baka mamaya hilaw yung pork. Nang maging golden brown kagaya nito ay luto na nga ito kaya hinango ko na rin at nilagay ko ito sa taas ng rack para mas tumulo pa yung mantika at maging crunchy nga itong aking mozzarella pork. And after few minutes ay luto na nga itong aking mozzarella pork cutlet at syempre hindi naman pwedeng walang sausawan kaya naglagay ako dito ng sweet chili sauce. Napakasimple at walang kahirap-hirap ngang lutuin ang pagkain na to kaya ano pang ginagawa mo, lutuin mo na rin para sa inyong mga junakis. At paki-comment mo naman sa baba kung talagang nagustuhan ng mga anak mo or nagustuhan mo. Tara guys, kain tayo!